Mga tolonges, nawala, no? So lumipat lang sila diyan sa may gilid ng uh, ano ng tulay, oh, ayan. Diyan lang sila lumipat, no? Ayan. Ayan, nakikita po ninyo sa gilid, no? Gilid ng uh, ano ng tulay. Ayan yung linipatan nila. Yan yung uh, MacArthur Bridge, no? Ah, yung mga payong-payong diyan, nakita po ninyo. So, yan yung uh, linipatan nila. Ayan. Yan yung uh, ano. Ito bahagya, no, na nawala. Ang natira na lang dito yung uh, vandalism nila. Ah, yung vandal lang uh, natira. Ayan. So ikot tayo dito sa may ilalim ng uh, ano, Carriedo Station. Ito yung uh, ano, yung uh, vandal na ito. Grabe. No, so nawala sila, na wipe out lahat sila dito. Uh, ikutan natin dito. Uh, importante nawala na sila dito. Ah. Ah, meron pa naman dito nga uh, natitira. Ah. Yung uh, volume mga nawala, pero meron pang uh, mangilan-ngilan. Ah, tulog pa. Ito na tayo sa ilalim ng L R T. Kung nawala na rin dito yung uh, naninirahan dito. Ano, na wipe out. Maliban na lang sa nag-iisa na ito. Tulog na tulog pa. So meron pa nga ano dito, no, hindi pa na zero, meron pa dyan. Ayan. Okay na rin dyan at uh, nag-iisa na lang dyan. So may mga sabit-sabit pa dito. Uh, mga damit nila.
Ang dumi pa itong lugar na ito. Ayan. So, dumi. Pa na ano ito. Oh. Nandiyan pa si ate, oh. Oh, pati ito. Oh, naman to. Dito wala pa di, wala na dito. So ito yung ano, ating uh, ilalim ng uh, Carriedo Station. Oh, maluwag naman yung ating uh, Carriedo, no? Ito, Carriedo Street. Papuntang uh, simbahan na yan, mga kababayan. Oh, wala tayo nakita ngayon, no, na vendors. Yan. Wipe out. Nasa ilalim tayo ng uh, L R T, no, Carriedo. So, daming tao dahil uh, Friday ngayon, no, nagsisimba diyan sa may uh, ano, uh, Quiapo Church na yan. So, dadaan tayo dito sa ilalim. Uh, sa daan natin yung mga lungga ng mga tulonggis.
So wala na, gising na sila dito, no? Malinis na rin dito sa lugar na ito. Ito yung ano, uh, papuntang uh, simbahan ng Santa Cruz. Uh, so wala tayong uh, nakitang uh, mga tulunggis dito. Ha? So nandiyan na rin yung uh, Lionel, no? Uh, nangongolekta ng basura. Bustos Street pala ito, no? Ito yung Bustos uh, Street. So babaybay natin to, no? Doon tayo ikot sa kabila. Uh, uh, approaching tayo ng Ronquillo Street, no, babayan. So nakikita po ninyo sa kabila, no, malinis na rin dyan. Wala na rin na uh, mga ano dyan, mga tulonggis dyan. Ito dati, daming uh, naka-standby dito, no. Itong Emerald Circle, uh, Avenida. Uh, nakikita po ninyo ilalim. Yan. So malinis, no. Wala pang uh, vendors, no. Wala rin uh, mga tulonggis dyan, no. Meron na siguro nga naninita sa kanila dito at uh, hindi na sila pinapayagan dyan na mag-stay, no? Ito naman sa ilalim ng ano na ito, building na ito, so meron pa rin tayo na daanan dyan, no. Uh, hindi pa rin nasisiro kahit papano, meron pa dyan at uh, tulog na tulog pa. So ayan, no, nakuha na natin dito. So dito, okay naman dito. At approaching tayo ng Ronquillo Street.
Yan. So dito sa lugar na ito, uh, ano rin dito, no? Meron ding uh, mga tambay-tambay lang dito. At uh, uh, ngihilot, mga ganun. So dito tayo sa may uh, Ronquillo. Ito yung uh, Ronquillo Street, no? So dito sa lugar na ito, dapat uh, may masilungan dyan at uh, pwede silang uh, mag-stay. So meron na rin siguro nga uh, nag-nininita uh, dito. Kaya hindi sila pwedeng uh, matulog dyan. Kagaya nito, no? Uh, wala na rin dyan yung tulugan nila. Tutulog dito. Ito yung uh, Ronquillo Street, mga babayan, no? Yan. So nandiyan yung ating mga kapulisan, no? Nag-roronda sila. So yan yung bago nating update dito mga babayan. Ah, so uh, punta na tayo, no, sa Divisoria at uh, nagbibigay tayo ng mga update dito. So magandang umaga po, magandang umaga, no? At uh, approaching tayo dito sa may uh, simbahan ng Santa Cruz, no? Ito na yung uh, simbahan ng Santa Cruz, no? Liwanag na. Liwalas na yung uh, kubol dyan, no? Natabi na din doon sa ano, yung payong-payong doon.
Ayan, yun nasa gilid na vendors, no? Hindi pa nawala. So, dyan pa. Ayan, oh. So, tingnan natin mga susunod na ano dito dahil uh, pag uh, kinlearing yan sila dyan, no? So, siguro pinapayagan sila dyan. Yan po, magagandang umaga po sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa Maynila. So, magandang umaga po, no? Magandang umaga, maraming salamat po. Kung uh, baguhan ka lang o napadaan ka lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload. Magandang umaga, maraming salamat.